Go, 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 go.
So yun mga kaurag, uh, magandang gabi sa inyo lahat at welcome ulit sa aking YouTube channel. So yung mga kaurag, uh, bago ang lahat, uh, gusto ko na magpasalamat sa lahat na nag- nag-subscribe sa aking YouTube channel tsaka nag-follow uh, sa aking F B page. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. Na ito na, uh, ginawa ko tong video na to uh, bilang magpapasalamat uh, sa lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel tsaka sa aking F B page, mga followers sa aking F B page. Uh, maraming maraming salamat sa inyo tsaka Merry Christmas sa inyong lahat. Uh, sana um, maging masaya ang lahat sa sasalubungin natin uh, itong Christmas na to. So ilang oras na lang. So Christmas na. So sana um, enjoy kayo sa pagsalubong ng Christmas na to. Uh, yun nga. So yung mga kaurag, um, siyempre, uh, yun nga, gusto ko magpasalamat sa inyo sa lahat. Uh, lalong-lalo na dyan sa yung mga nag-subscribe sa channel ko. Uh, nag-follow sa aking F B page. Uh, maraming maraming salamat sa inyo at uh, Merry Christmas sa inyong lahat. At mag-iingat kayo sa pagsalubong itong Christmas na to. Uh, siyempre natin mga, mga, mga fireworks tayo, di ba? So, ingat lang po sa mga nagpapaputok. Eh. So yung mga kaurag, uh, siguro ito yung pinakamasayang uh, regalo o blessing na dumating sa akin itong uh, dating na Pasko. Eh, no? Kasi mga kaurag, uh, isa na po akong uh, regular sa kumpanyang pinapasukan ko. Uh, sobra, sobra. Ito siguro yung pinaka uh, masayang regalong natanggap ko sa buong buhay ko na isang naging isang regular sa kumpanya na pinapasukan ko. Uh, Siyempre, um, gusto ko rin magpasalamat sa uh, tao na sa, sa mga tumulong sa akin para o mga tao na nagtiwala sa akin na napunta ako sa ganitong department na sa, sa trabaho ko na Sir Paul, uh, maraming maraming salamat sa iyo. Uh, sa aking, sa aking boss, uh, si Ma'am Roan po. Uh, maraming maraming salamat po uh, sa tiwala po. At uh, yan na po, uh, hayaan niyo po, um, gagawin ko po yung lahat na magagawa ko sa posisyon na binigay niyo sa akin. Uh, hindi po ako mangangako. Uh, gagawin ko na lang po yung uh, kung ano po yung nasimulan ko, uh, masigitan ko pa. So, uh, Ma'am Roan uh, and Sir Paul Sasi, uh, maraming maraming salamat sa inyo. Tsaka hindi lang sa inyo, uh, maraming salamat din sa H R department, tsaka uh, big, big shoutout din sa mga empleyado ng uh, G T B L. Uh, Merry Christmas sa inyong lahat. Eh, no? So sana um, enjoy nyo yung Christmas season, uh, itong Christmas na yeah, ng oras na lang, so malapit ang Christmas. So yeah, sana happy ang lahat. Uh, na masabi ko, uh, maraming maraming salamat sa inyo. So yun, um, mga kaurag, you know, uh, isa pa sa sobrang nakakatuwa, uh, merong isang sikat, sikat na vlogger na, syempre, merong isang sikat na vlogger na nagpadala sa akin ng, nag-send sa akin ng uh, message o pagbati na sobra. Uh, maraming maraming salamat sa iyo, uh, Elmong Kalbo T V, and sa family mo. Uh, Merry, Merry, Merry Christmas and mag-iingat ka palagi. So yung mga kaurag, uh, panoorin natin yung uh, sinend niya sa aking um, video, yung uh, pagbati. Uh, maraming maraming salamat, uh, Elmong Kalbo T V. Sobra, solid, solid. Uh, sa mga kaulo dyan, uh, maraming maraming salamat din. Uh, so paano mga kaurag, uh, huwag natin patagalin pa. Uh, panoorin natin yung uh, sinend sa akin ni uh, isang sikat na vlogger at kilalang vlogger na si Elmong Kalbo T V. So ito mga kaurag.
Yo, Merry Merry Christmas po sa inyong lahat mula po kay Elmong Kalbo T V. Binabati ko po ng uh, Merry Christmas ang Richard T V Kaurag sa lahat po ng mga sumusuporta sa kanyang page, sa kanyang channel. Suportahan nyo lang po tuloy-tuloy. Maraming maraming salamat po. And syempre, uh, I would like to greet also Merry Merry Christmas sa G V T L Company or dyan sa mga nagtatrabaho sa Jackie, dyan sa Mon L Parañaque. And uh, more power sa inyong mga trabaho, and I hope na Merry ang Christmas ninyong lahat. Okay? So maraming maraming salamat. Naway maging maligaya at masaya kayo ngayong araw ng Kapaskuhan, and enjoy nyo lang po with your family, friends, and relatives. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. And ulit, Richard T V Kaurag, maraming maraming salamat sa suporta sa Elmong Kalbo T V and respeto pabalik para sa iyo. Merry Christmas to all. Stay safe. God bless. Peace.
So yun mga kaurag, uh, sobra, sobra nakakatuwa. Uh, yung blessing na dumating sa akin. Uh, una-una yun nga, uh, as bilang regular na ako sa kumpanyang pinapasukan ko, uh, ito pa yung uh, sobrang na-appreciate ko yung uh, message na sinend sa akin ni Elmong Kalbo T V. Uh, Idol, maraming maraming salamat sa uh, Merry Christmas sa iyo at sa family mo. Sa uh, big shoutout na rin pala sa uh, mga kababayan ko dyan sa uh, Happy Island, uh, Catanduanes. Sa uh, shoutout pala sa pamilya ko dyan sa Bato, Catanduanes, sa uh, Tesorero family, Camacho family, sa Global family. Uh, so Merry Christmas sa inyong lahat at mag-iingat kayo dyan. Uh. So yun, uh, sa mga ka-work ko naman, uh, Merry Christmas sa inyong lahat. Uh, see you uh, twenty twenty-four.
So malapit na, uh, sobra. Uh, Merry Christmas sa inyong lahat at yun, uh, sana mag-enjoy tayo itong Christmas. Uh, na, siyempre, uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Unang-una, siyempre, yung mga subscriber ng aking YouTube channel tsaka follower sa aking F B page. Maraming maraming salamat sa inyo. And Merry Christmas! Maraming maraming salamat. So, paano mga kaurag, uh, Merry Christmas sa inyong lahat and enjoy, enjoy natin tong uh, Christmas. And sana maging okay ang lahat. Uh, sa akin, uh, thank you, thank you sa blessing na dumating sa akin, hindi lang sa akin, sa pamilya ko o ano man. Sa masabi ko lang, uh, Merry Christmas po sa inyong lahat at mag-iingat tayo palagi sa pang-araw-araw ginagawa natin. So, paano mga kaurag, uh, ganito lang muna at Merry Christmas. Peace.